Magandang gabi mga kaligtas. Sa video ito ay may ipapakita ako sa inyong video na dumaan lang sa aking newsfeed. At uh, sobrang nabahala ako na nangyayari pala ito sa ating mga construction site. So anyway, paunawa lang, hindi ko alam uh, kung sino yung uh, tao na pinagtulungang hampasin ng kanyang mga co-workers. Uh, worker ba siya o foreman o kaya site engineer, di ko po alam. At uh, di ko rin alam kung saan actual na nangyari itong video na to. Pero alam ko this uh, happened in the construction site, sa loob po ng construction. So ito po yung video at panoorin po natin at i-relate po natin sa occupational safety na pwede nating i-implement or sundin sa ating mga construction site. Yun. Nabagok yata yung ulo nung worker na hinampas yung katawan niya sa sahig. No? Simentado pa naman. At saka nahampas talaga yung ulo niya dun sa semento. So kung i-relate natin ito sa occupational safety, ito ang palagi nating tandaan. As long as nasa loob tayo ng worksite, it is very important na tayo po ay magsuot ng ating mga personal protective equipments, especially itong hard hat, no? So, wag nating gawing reason na hindi tayo nagsusuot ng hard hat kasi wala namang mahulog. Anong mahulog doon? Eroplano? Especially in the open area. Pero sana, yun nga, sa ating mga construction workers, sa ating mga workers na pumapasok sa construction site, ugaliin po nating magsuot ng mga personal protective equipment, lalong-lalo na po itong uh, hard hat, no? So, we must wear at all times itong hard hat na to. So kung i-relate natin dito sa video na to, kung sakali sana na mayroong ano, mayroong suot na hard hat, yung worker na pinagtulungang hampasin is uh, sana hindi pa nabagok yung ulo niya. Anyway, di ko lang alam uh, yung result nun o kung uh, namatay ba o buhay yung worker na yun. So yun. At saka wag natin kalimutan, uh, we must wear properly nitong hard hat natin kasi malimit uh, marami tayong nakikita sa construction site na nakasuot nga ng hard hat, kaya lang yung strap hindi naman naka-on. So ano yun, parang ano lang, parang sombrero lang, na ginawang sombrero lang yung ano, yung hard hat natin. Tandaan natin yung hard hat is protection sa ating mga ulo.
na maaring bumagsak sa ating ulo o mabangga man o mabunggo man yung ating ulo sa mga matitigas na bagay. So ugaliin nating magsuot properly ng ating mga hard hat, especially ikabit natin ng tama yung ating mga chin strap. Okay? So for now, yun lang muna. So subaybayan nyo po yung ibang mga ano, yung ibang mga O S H vlogs natin dito sa channel natin, Safety Engineer Blad. At uh, hopefully, ma-share nyo po yung mga videos natin na nakatulong po sa inyo, especially sa mga baguhang safety officers. Again, at your service, Safety Engineer Blad.